Sabi nung mamimili ng ano, abay kuha yung kalsyo at makwenta. Sa ba bang kalsyo? Palay kalkyo. eighteen plus ten, twenty-eight. Aba, marami rin. Bala po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Biglang naplano po ang pananim natin dito sa ginagawa nating plat. Oh, yan, may kasama po tayo ngayon. Yun, si Chong Pilimon. Ngayon po, ang pinaplano talaga natin dito, ang pinagpipilian natin itatanim dito sa mga plat na to ay sili, talong, kamatis. Oh. Ngayon ho ay biglang nabago. Yan. Gawa ho ng napaahon ako kahapon sa Lucban, Quezon ay ano, yung sibuyas ba ay kumbaga medyo masilan pala yan. Ay bali sibuyas na lang ho ang mapapatanim natin dito. Kasi sabi nila bawal daw sa tabsakan. Oh, ang tabsakan ho ay yung nadadaanan ng tubig pag malimit madaanan. Oh. Ito ho naman matataas ang plat. Kaya sabi ko malamang-lamang na dito natin ililipat yung sibuyas na nandoon po. Mataas-taas ho naman ito ano.
Ah, mata, malaking tao.
Malamang lamang. Ano tatanggalin na ka natin itong mga anong ito? Ubayain na. Hindi ba sagabal pag-spray kaya ho ito? Pero hindi na ano.
Lusot ako.
Lagutin na lang yung ibang ano ano po.
Yung tali, ay nakakayoko.
Pala naman bukod ho sa ano ay pag gusto natin magpagapang kahit man laang patula sa ilalim ay pwede anong pala. Oh. Ari ho yung dating sitawan ay. Yan ito oh. Ngayon po, ito na may malalim ang pagkatubig. Halos magdadalawang dangkal pa. Ay di hindi ho ibig sabihin madadaanan nung tubig yung mismong plat. Oh. Medyo masilan po ay tag-ulan na. Kaya sabi ko ito nga pinalalim pa rin natin. Yung kakainin ko po muna yung ano doon, pananim. Ngayon po susunduin natin yung mga pananim na sibuyas doon. Yung sibuyas po ba natin din eh. Oh. Medyo mahaba-haba din po itong plat na ito. Sana naman magkasya yung ating mga pananim. Ngayon po, naro sa dulo yung ating sibuyas doon sa bandang kadulo-duluhan po ngayon. Oh. Inaantay lang ho natin yung mag-aararo at gawa ho ng papaararo na natin ito. Oh, yan.
Hindi mo nakita si Tomas, Kuya Luton.
Hello?
Hindi mo nakita si Tomas.
Hello? Di.
Gaarado ay.
Ay, nasa nilang yun.
Oo.
Nasa nilang, kakarga ng niyo kay Dayo.
Ay, hindi ba ba tapos?
Hindi pa wari ko.
Ah, ay saan magaling yan?
Eh, nante.
Oo. Saan? Baka pala wala. Wala.
Ano?
Si Tomas.
Wala, baka na nga sa blog.
Ah. Bali, inaantabayanan ko po yung siya. At gawa ho na yung mag-aararo. Ah, uh, ganun rin po ang setup nun ay. Inaantabayanan ko yung mag-aararo. At papaararo na nga po natin ito. Ewan ko, parang kukuli na naman ata. Yan, yan. Papaararo ko po ito. Ay papahagip ko na yung sibuyasan. Tapos i-aano na natin yung diretso na po ba? Papaararo, papabungkal na rin natin. Kaya dalian natin binunot yung sibuyas. Lilipat natin dun. Ito po yung final na kamuti na talaga yung ating idadali dito. Sa lawak na ito. Yan, ari ho yung mga sibuyasan natin. No? Nabunutan na po namin yung malalaki. Yan. No? Yan. Ay tabsak po. Hindi pala magkakaigi. Oh, baba yung plat. Tapos eh halos tagusan lang yung tubig. Kaya sabi ko paararo ko ito ng lagus. Lahatan. Tatapon yung tubig. Oh. Yan, ari po yung mga sibuyas na pinamunot. Oh. Yan, oh. Yan po yung mga sibuyas na ating bubunutin nga yan. Ha?
Maisan mo.
Tatam na ng mais? Bakit? As kami yun. Nabubuhol nga ay.
Hangin.
Nag-ano ka tamiyo?
Walang hangin.
Ha?
Walang hangin, kaya nabubukal.
Hindi nag-ano ka?
Uy.
Para iniinom mo yan. Ano ba yan? Ha?
Uwas.
Ini, akala ko kung ano eh. Para saan daw yan?
Ha?
Para saan?
Tangya.
Ay, aring isa, anong gamutin ba, ari?
Ayun sa uhod.
Uhod bang?
Sa uhod na, yung burdan na. Oh.
Ay, siya nga ano.
Sinama ko na.
Ay, yung isa, ano yun?
Gold.
Hindi ba ginto?
Kinto ah, gold.
<laughs>
Isang ano pa.
Isang salin na lang.
Ah, isang salin na lang.
Maghapon ka ba?
Hindi oh.
Saan ka ba lugar nag-spray?
Yun na.
Aring ka hanggang akin.
Oo. Pababa na ako.
Ay, dililipat ay sa akin.
Oo.
Ay, idamay mo na yung akin.
Ah, may gawa pati ako pa.
Magkano ka ba ngayon?
Ako nagpupun ako nagpupunda.
Nag, ha?
Nagpupunda ako.
Nang,
Gagawin tubigan.
gagawa ka pang tubigan, lako-lako tubigan.
Siya nga.
Ay, kung may babayaran ko ah.
Ay, may gawa ako.
Diyos, Tamiyo.
Siya nga.
Saan ka ba pupunta, Tamiyo?
Hmm, sa baba.
Palay, maatangay ah. Ay, ano yan, ako hindi busy din sa pag-anuhan.
Matang na.
Ay, ibig sabihin makakapag-spray din ako, ano?
Oo.
Di ka na dumaan, titingnan natin yung akin. Saan ka ba lulusot?
Din eh.
Ah, ah, pero nakagaling ka na din eh.
Nga rin, na-spray ko malaki nga rin.
Idadamay ko muna, ari. Naghahanap pa man din kami ng Cebu. Eh, may atangya nga, oh. Yan, yan. May atangya daw po. Ay, pag po yung ganyan ay nag-spray sila, yung kahanggan, ay lilipat ho sa atin. Check nga natin yung atin. Buti naman nakita. Meron, ilan lang naman, no? Ma-spray ko pala. Mm, ay, meron din nga, oh. Hindi naman karamihan. Mm. Aran na po yung ating palayan. Check lang natin, may atangya. Parang wala. Kakapag, ah, meron din nga. Pare ito, oh. Meron din nga, oh. Kakapag-apply tayo. Yan po naman ay normalaan na pag magkatabi. Halos sasabayan yung pag-spray. Oho, yan. Meron, oh. Gawa ho nandito maiipon, dito ho lumilipad yung iba. Hmm. Ito po yung second batch natin ay. Yun yung first batch, aanihin na po yung malapit na. Madalang naman, eh, kaso mas maganda ma-apply na rin ho agad natin. Siguro isisingit muna din natin ito. Hanggang bukas dapat siya ma-sprayan. Yun, yun, yun. Hmm.
Butit nakita ho natin. Hmm. Diyan pa nagpaparami to. Meron din nga. Oh. Hindi naman po totoong madami. Eh kasi sayang din yung uh, ano nila. Kasi ho, ang atang niya, pagka ito ho ay umano, nagiging talyapis. Yan yan, sinisipsip po nila yung ano. Yung, mm, dami. Meron nga, makakapag-spray ho tayo. Sinisipsip nila yung ano ng pala yan. Oh. Nakabukas po kasi yan eh. Oh. Ayun po, diretso na po ulit tayo sa sibuyas. Kung hindi ko man po ma-vlog na na-spray natin yan, i-spray ko na ho yan. Mamaya, unahin ko lang sibuyas. Gawa ho ng uh, dadarang yung mga pinamunot doon. Bale, ito po yung sibuyas. Oh, pag po tabsak, ito nyo, may maliit. O dapat ganito na siya kang lalaki. Oh. Yun, oh. Yan, ito po, pang ano natin to. Lipatanin. Oh. Madami pong ano ito, madaming maano ng paglilipat, marami pong magiging pananim. Ito po ang tinatarget din nating padamihin. Pwede siya ho sa tag-ulan, wag lang ho talaga yung nababadbadan po ba ng tubig. Oho. Dito ho kasi halos hindi na maalis yung tubig sa ano, sa pilapilan. Hmm. Spring onion. Ano ho ata ito? one twenty ngayon ang per kilo. Hmm. Hindi ko lang ho sure, pero para one twenty nga ata. Hmm. Mari, baka kulang-kulang na isang kilo yung ganito. Ito po yung ating mga titipunin. No?
Hindi ho kasi na-drain na to ay oh. Yan oh. Tapos maliit pa yung ano. Kaya lilipat po natin sa mas malaki. Yan oh. Sa bagyo po pati. Siguro advantage din ito sa bagyo. Gawa ho ng hindi naman siya matutumba. Oh. Tapos ang maganda po nito, may variety na. Yung matapang sa ulan siya, matapang. Yung malalaki dito, yung unang ano natin. Kahit medyo natutubigan ng konti, lumalaban. Oh. Ayun, katulad po naman ng ating taniman, may pagpipilian pa naman po, kaya ililipat natin doon sa dapat siya. Oh. Tapos, next crop na uli yung ating iaano dito. Tatanim. Oo. Mm-hmm. Ito po ay parang sa ano din. Ito ay forty. forty-five days. Oh, isang buwan kalahati, pwede na siyang i-harvest. Pagkatapos ng transplant po. Oh. Parang five kilo na to ah. Marami rin pala. Mm. Pero sabi po naman nung binilhan ko noon, sa bundok din, tagtunaw daw ho talaga ngayon ng gaito. Tapos ay nadamay pa nga sa ano ng tubig. Yun, kaya ho babaguhin natin. Hmm. Marami pa pong natira. Nabunutin. Oh. Yan, bigla ang plano po na paglilipat. Ano ho. Baka five kilo to. Oh.
Bale yan po yung sibuyas ay ating iaano po ba? Kumbaga i-estimate ko, computein, oh. Gawa ho ng naging pamuhunan natin noon ay twenty kilo lahatan, oh. Pero ngayon po naman, di mahina ngayon naging sibuyas natin. Try natin kung umabante ba, kung umalsa. Meron pa po dong tatlong eras na estimate ko. Ay kasing tumbas na rin tatlong titimbakin kong una. Except pa po yung isa. Oh, bali apat na sako na po ari ay. Yan. Oh. Yamat po ang ating ano ngayon. No? Kailangan ay computation. No? Yan, ari pong sibuyas. Oh. Ilang kilo siya? Ocho y media. Ocho na laang. Oh. Ocho. Sa walo. Ari. Sampo. Disiotcho. Hmm. Disiotcho. Sabi nung mamimili ng ano, abay, kuha yung kalsyo at makwenta. Sabi ka ba bang kalsyo? Palay kalkyo. Disiotcho plus sampo. Twenty-eight. Aba, marami rin. twenty-eight are. Yan, oh. twenty-eight. Yung tatlong iyon ay twenty-eight. Plus are, are po sibuyas pa rin, oh. Yan, oh. Ito ho yung ibang variety, oh. twenty-eight. Are, ilan? twenty-eight, ano po? Disasais. Disasais y media, magdi-disisite, disasais na lang. twenty-eight plus ten, thirty-eight. Adi thirty-eight. Plus sais, thirty-eight plus sais. thirty-eight. forty. forty-four kilo. Aba, ito pala yung pagkadami na rin. forty-four kilo na po ito. Ang estimate ko po yung natira doon ay twin, nasa twenty na laang. forty-four plus twenty ay sixty-four kilo. Ay ang puhunan po laang natin dito sa tanim ay twenty kilo. Ah, marami rin pala. forty-four. Chong, ari lahat. Na po si Chong. Atin po rin pinanganlong. Yun nandun ay tatlong iras pa ay. Ah, apat. Ari tatlong pinagkuhaan. forty-four. forty-four ari lahat. Yan po yung ating taniman. No?
Dito po yan itatanim. forty-four ang papatakang kilo. Palagay na yun nandun ay twenty na laang. At palagay ko yung makaka... Ganun pa rin karami ay. Ay di ilan? sixty-four. Aba, marami-rami rin. Ano po?
May triple naman pala.
Ha?
May triple.
Triple ano ho? Siya nga. Ay lalo na ho pala kung gumaling chong. Yung pala ika, palagay ko yung hina nung daling yun ay ano ay. Parang kalahati lang ay ano.
Hati.
Yari pala ng isang daang kilo. one twenty kilo sana. Ay ang pamuhunan natin ay ano, twenty kilo. Ba dami.
Bah, aring isang oras na rin pag magkakaig eh.
Marami po.
Marami to.
Aba, ay ko yung pala ng paganda natin na isang daang kilo ay sa one twenty ngayon. Di magkano yan? dose mil ano? Ha?
Ba, hindi ba ito nagmumura?
Aba, alam ko, awang ko din nga la ano, pero yun ang ano ko. Sabi kahapon ng tao ay, nung lukbanin. one twenty.
Ba, pag hindi nagmumura, maganda ito.
Ay, ang hirap nga lang akong patubuin. Kaya mahal. Palagay na isang daan na lang, isang daan times isang daan, diyes mil ano.
Sa kwenta, madali. Ang mag-alaga.
Ay siya nga, magtrabaho. <laughs> Sa kwenta madali. Ay siya nga, diyes mil. Ay, pero parang kakaunti din ay ano.
Ba, yun pala eh, fifteen kilo. Sa, sa,
Ang puhunan ko nga niyan ho, ay one twenty rin ang bili ko niyan. Ay twenty kilo. twenty one twenty.
sa sako.
one two. two four.
Sa sako pala niya, twenty kilo lang.
Mm. two four. I, isang daang, isang daan na diyes mil po.
Ba, oo.
diyes mil nga no.
Sa isang daan.
Di diyes mil nga. Abot lang sa labor, apat na buwan naman.
Ba, matagal din ba ito?
forty-five days po ah. Ayun po ang estimated. Diyan na natin itatanim iyan. Yung sa alaga, ang ating aantindihin iyan. Dito na po. Abangan na lang po yung mga next episode dito. Dudurugin natin. Ay, bagay na bagay din eh. Lapad na chong. Are, hindi ka naman napalapad pero maganda nga rin ang tubig ano. Kabilaan naman ang tayo ano. Kalahating dipayo, isang metro at kalahati.
Ah, ay, Isang metro.
Ay, isa't kalahati nga ho.
Isang metro lang na yun na rin.
Tama, aring mga pabalag na ari, bayaan na natin din eh. At yaan ay panganlong din sa bagong tanim. Yan, ito na po ang update. Bagong tanim, biglaan pong ano. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo tatapos ng vlog na to. Ingat po palagi, happy lang. Bye.